Lumalala ang pagtitiwala ng mga Pilipino sa China. Ayon sa survey ng OCTA nitong Hulyo, seventy-four percent ng mga Pilipino ang nagsabing ang China ang pinakamalaking banta sa bansa. Malayo ang agwat kumpara sa iba. Mas nakakabahala, eighty-five percent ang nagsabing hindi nila pinagkakatiwalaan ang China. forty-four percent ang nagsabing walang tiwala kahit kaunti man. Tanging fifteen percent lang ang may kahit anong antas ng tiwala. Hindi lamang sa West Philippine Sea umiikot ang pag-aalala, bagamat dalawang katlo ng mga sumagot ang nagsabing ang agresibong kilos sa dagat ang pangunahing dahilan. Umaabot din ang takot sa panibagong problema, pagdami ng smuggled goods, mga krimen na may kaugnayan sa ilang dayuhang mamamayan, at pangamba sa kompetisyon sa trabaho. Tinawag ng OCTA ito ng isang multidimensional distrust, hindi lang usaping soberanya, kundi ekonomiya at lipunan.
Engenders a deficit of trust. Recently, the U S Secretary of State Marco Rubio said I did not stand alone.
Pinangungunahan ng pamahalaan ang pag-iingat, binigyang diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na hindi magbabago ang posisyon ng Pilipinas.
None have outdid China, and none has condemned the Philippines for standing up against China in the face of a threat to its territorial.
Ang pagbabago ng ating tindig ay makakasama sa pambansang interes at iyan ay hindi pinahintulutan ng saligang batas at tungkulin natin. Ang B R P Sierra Madre na sinadya ng itinatag sa Ayungin Shoal noong nineteen ninety-nine, nananatiling simbolo ng ating soberanya at inutusan ang mga tropa roon na manatiling alerto. Ayon naman sa opisyal ng National Maritime Council, isang bahagi ng pagdagsa ng mga barko ng China ay dahil sa kanilang pagsisikap na save face matapos ang ipinakitang pagkalito ng magbanggaan ng dalawang sasakyang Chino sa Panatag Shoal. Ang insidenteng iyon ay nagpainit pa lalo sa damdamin ng publiko. Hindi nagtataka kung bakit seventy-six percent ng mga Pilipino ang sumusuporta sa hakbang ng gobyerno na tumutol sa mga gawain ng China. Tiyempo at lakas ng suporta pinakamataas sa Metro Manila at Mindanao. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang malawak na suporta ng publiko ay nagbibigay legitimasi sa diplomatikong at militar na tindig ng bansa. Para sa maraming Pilipino, ang China ay hindi na lamang challenging neighbor, itinuturing na nitong pinakamalaking banta sa seguridad, ekonomiya at paraan ng pamumuhay ng bansa.
I stand. They fire cannons of water, I endure. They bury the truth in lies, but I remain. Proof that sovereignty cannot be bought. The world knows this.
Habang nananatiling sentro ng tensyon ang West Philippine Sea, malinaw na mas malalim ang ugat ng hindi tiwala sa pagitan ng Manila at Beijing.
Ayungin Shoal is Philippine territory.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.